Y'all ready for this?
Oh. Ang magkapwet. What's up mga kapwet? <laughs>
Uy, wag kang ano.
Oh, mami.
Ayaw niya na ako.
So ayun guys, Sunday sa sobrang pagmamahal ko sa Way Kulba, yung suot ko nung isang linggo, yun din suot ko ngayon. Parang wala na akong damit ah. <laughs> Oh.
Eh, dada ka pa ng dada dyan eh.
Oh. Hindi na alam ng motor kung saan magadaan. Hindi nyo alam kung magatawid o hindi. So yun, Sunday, church day. Simba-simba. Yun oh. Ayun lang ang church sa amin. Ayun oh. Lapit lang. Ay, si Wowo.
Tawa siya, tawa siya.
Ah, <laughs> nakadali na naman kay Wowo ah. Ha? Yun oh. Ay! <laughs> Puta ragisan. <laughs> Meron rin doon. Ayun. Dito tayo ulit, syempre. Dito tayo magla-lunch.
Kala ko doon pa kakain ng mama mo eh.
Ha? <laughs> May kain ba si Mama? Op, nandito ang motor ni Mr. Nice Guy. Tayo. Ayan, may vlog siguro sila ngayon. Yung motor ni Mr. Nice Guy. Meron yan ditong ano, secret na lagayan damit. <laughs> Para. Hello, hello! Yay! Kain na! Wow!
Pauso ka kasi.
Ay, nandito pala si Mr. Nice Guy. Kala ko umalis eh.
Bakit?
Ha? Nandun motor mo eh.
Ay!
Kala ko sumabay ka kay Jeff.
<laughs> Hindi.
Ah, may kunin ka lang? Ha?
Dating.
Ah, may kunin ka?
Gawin kami dyan sa likod.
Ah, yun.
Ito kong hilaw.
Kain na! Yun oh.
Uy, ang dami for dito.
Ay, sarap naman. Yun oh. Grabe.
Mamaya.
Mainit pa?
Ha?
Mainit pa?
Mainit pa yung ano, kalsada. <laughs> Ah, let's go na, kain na, kain na. Grabe na. Grabe. Ay, taba na ni Kunit ah.
Grabe.
Grabe, kunting balya lang ni Kunit na gano'n. Talsik ako ah. Grabe. 68 kilos ba naman?
Tignan mo naman. Tignan mo mula sa ulo, pababa, parehas ang laki.
Ayoko na magtayo.
Tiya, tiya, tiya.
Ayoko na magtayo.
Coca-Cola body talaga eh. Yung in-can.
Tawa si Kuya Egay ah.
Tawa si Kuya Egay oh. Tawa ni Kuya Egay. Madalang lang ako magtawa eh. <laughs> Dito ka, Kuya Guy. Sali ka sa almusal. Hindi
Sige, sunod lang kami. Hintayin ko sila.
ka na nga kasama sa simban. Hindi ka pa sali sa almusal.
Kain ka na, kuya!
Oo.
Ilang.
Kain, kain.
Nag-almusal ako eh.
Sarap siguro ulam sa kanila.
Ay, sigurado yan. Biya yan, biya.
Biya.
Wala talagang huli yung patukba na yan? O may biya naman? Yung patukba nila.
Nagpatukba sila tapos nag ano sila ng biya, nag ano ng ano, dango.
Nagdukot na lang? Ayaw?
Nag-harvest ng dango.
Ah, yung patukba, wala talagang huli.
Wala yan.
Ah, di, ang caption ko, nakahuli ng wala sa patukba.
Oo.
<laughs> Hindi ko nga makita ka mo yung wala.
Na. Lasing ba naman? Paano? <laughs>
Ganun pala itsura ka mo ng wala.
Ang matindi. Sabi nung unang-una, sabi sa vlog ni Jeff. Ano po kasi, nakatulog kami, tapos ay, ano, napasarap kami sa kwentuhan, kaya ngayon lang ano, nung kalagitnaan na ng vlog, nakatulog kasi kami, tapos biglang bangon, biglang ganito, kaya ganito ang ano na. <laughs> Parang hindi lahat ang mga lasing eh, di ba nag-post pa nga naginuman?
Lasing pa.
<laughs>
Inantok kayo.
Ay, nako. Ayan yan, oh. Magic mug pag lumabas.
Kaya mainit lang naglabas.
Oo. Ayan. Demo. Ay, mainit na, kaya medyo nakalabas. Mainit sa sasakyan eh. Magic mug, guys. Ay, putik. Bakit may nakaharang sa... Ano, ito talaga tayo. Kaya walang nanonood eh. May tubig. <laughs>
Ano?
Sige.
Ano, Tat?
Si Kuya.
Hanap tayo mainit na tubig.
Initan na yan.
Oh, oh.
Sige,
Ito.
Ala.
hanap na naman ng mama yan.
May mainit ba to?
Kuya, ibigay mo.
Painitan na, oh.
Boy.
Tagal na, oh.
Boy, ibigay mo, boy.
Ang aga mo, kuya.
Oh, yan. Yan. Tayin-tayin lang natin.
May gawin kami dyan, oh.
Ilang oras bago maglabas yan? Baka ubos ng laman.
Mga dalawang araw lang yan.
<laughs> Oh, labas na.
Yung double, ano, wala pa.
Yan.
Dami sila sa buting.
Ito eh, itong isa.
Sabi ko
Yung nandun sa ano. Tat, nag-print ako yung Raptor.
wala na
Nandito. <laughs> Ang ano doon, ano, Magic Surprise Mug.
Ay.
Yan.
May kasama?
Oh, yan.
May kasama.
Oh.
Salin, salin.
Ito na siya. Yan. Sali natin itong isa.
Para kay Justin yung isa.
Oh. Ito connect sa'yo ito ah. <laughs> So ayan siya guys, oh. Yan. Harabas. Ito yung baso natin dati. Ganito, di ba? No, meron yung baso dati.
Ito, labas na. Oh.
Yun, eh.
Pwede ko pa pala isagad, oh. Ayan, ito naman yung isa. Ito pang matabang magto. <laughs> Si Kunet na, tingin agad eh. Ha? <laughs> Tapos ito yung isang mug natin.
Sama ang pakiramdam.
Yan. Meron ba tayong mga ibang mug na i-ano?
Malamig na yata pagdating yan eh.
Last na yung kay Kunet, wala nang init eh.
Mainit yan.
Ayan oh, matagal din siya mawala.
Ayan na.
Ay, putik na yan. Nauna pa nga wala ang cellphone.
Ayan na.
Yan.
Yan. Ano yung katatak?
Yan.
Ay, ang harabas.
Ay, yan.
Sabi ni Kulit, akala ko, di.
<laughs>
Hintay-hintay ako.
Sabi mo, hindi naman eh. <laughs> So, yun oh. Ano kaya, Egay? Order ka?
Libre, libre yan.
Ilalagay ko dito. G. <laughs> Yung tato ni Kuya Egay, ilalagay ko dito. Yan. G.
Ayan.
Yan na.
Oo ba?
Oh. <laughs> Tapos lalagyan mo lang yan ng pinak.
Pwede.
<laughs> Ha?
Mapapunta na dun sa ano ah. <laughs>
<laughs> Para pang bit-bit mo.
Ayun yun.
Ay.
Pang bit-bit.
Pang bit-bit.
Ayan, pinak.
Yan.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Kuya Egay, wala mapuntahan na. Matino ah.
Wala talaga Sige lang, sige lang.
Oh, yan. Ayun oh. Kain na, Kuya Egay.
Sige lang, tayo ko ngayon.
Ay. Kain na, kain na. Oh, yun oh.
Muna ako, baka mapuntahan ibang usapan natin.
Yan. Uwi ka na ba?
Hindi.
Ay, dito, kain muna tayo.
Sige, sige.
Ngayon mo yan, gutom ka, may panghapon yung ngayon.
Yun oh. Yun. Ano i-upload mo yung kagabi? Ha? At syempre, ginamit na natin yung ating I Am Harabas Mug.
Saan si Libby?
Ayan, chat nyo lang si Meses kung anong plano nila dito.
Uy, pakape pa.
Ay, grabe.
Sige.
Napakagara niya talaga. Oh. Napakabait. Hati-hati ko lima.
Mali ah.
Sabi.
Isa lang ba naman yung <laughs> no?
Meron doon. Isa lang yung masipag.
Wow! Minsan na nagtimpla, masipag na ang tawa.
Hindi ako doon. Siya. <laughs> Tinatimpla ko lang din yan eh. <laughs>
Walang mabait ngayon eh.
Wala na eh. Sarap na sarap ah. <laughs>
Walang kanya. Walang kanya.
Kakababa pa lang ah.
Kadalawa na niya.
Parang sa'yo yung kape ah. <laughs>
Kaya nga siya, nagsiguro na, lumayo na eh.
Ah.
Muraan niya rin eh. Ito na.
Papa mo isa, kay Ronron isa.
<laughs> Sumagot din talaga. <laughs> Yung tatat pa. <laughs> Tag-isay mo na, maubos to.
Buti huwag natin bigyan si Kate.
Bawa, sobrang sarap. So, parang timpla mo rin sa sarap. <laughs> Sa sobrang sarap, parang sarili kong timpla to. <laughs> Kami po ay maraming baso. Nang sipag lang ng wala talaga. Maraming kape. <laughs> Yung sipag, isa dalawa lang talaga.
Siguro naman masipag kayo maghalo.
Ha? Hindi ka na mag-ipin.
Paki naman na.
<laughs>
Kaya na.
Tapos Pero tapos si Papa magano.
Mas panginig pa. <laughs>
Kaya tayo gusto ng asukal.
Kalderetang corned beef. Ay, wala na ha!
Nalaglag nga dyan.
Wala na!
Hindi pa ako nakakain na.
Pagpakot ng dalawa eh.
Lagay mo sa ilalim.
Nye.
Diet na naman ako. Mag-diet ako, mamaya hapon na ako magkain. <laughs>
Ay, nag-ilag sa gutom, ang daming kinain.
Sige, baka mabalitaan namin din na buntis mo ng teacher mo, ha?
Ten, halika na.
Kasama niya lagi sa galaan eh.
Nakadokdok talaga yan? Kala ko bagong pagbablog yan eh.
Pikabo! <laughs>
Ganun lang, hindi na makatango eh. <laughs> Pantay na lahat eh.
Makapal na yung baba.
<laughs> Meron bang tumango na inkan? <laughs>
Ano na?
Inkan.
<laughs> Pag nagkatayang mo si Kulit ngayon, gano'n na lang eh. <laughs>
Padaan daw, padaan.
Tayo lang ganyan sabi, tatat! Thank you po, thank you sa inyo lahat.
Kuha mo yan tan, pag ito lang eh.
Huh? Tulala na si Barong. <laughs> Hindi alam kung magkakuha pa ng pagkain o kung mag-aayaw na. Kala ko nasuntok ka na ni mami mo. Ay! <laughs> Ah, tingnan mo. Umarap pa. <laughs> Umarap pa sa camera, hinawi pa ako. Tatawa tayo mo. Tumarap sa camera, tapos hinawi ako. Ha, tumingin doon. <laughs> Aroy, gagaling pala eh. Let's go.
Hindi man makita, may taklob siya eh.
Meron yan. Babay ka na.
Puno ng ibon sir.
Babay na. Kiss mo na.
Ako. Dito muna. Ang bango. Ang bango. Bagong ligo. Apaw! Isa ko sa leeg. Apaw! Ang bango! Uroy! <laughs>
Magagalit ay.
Galit mo. Ah, babay na ikaw.
Ilan ang timbang mo ngayon?
68 yan. Nakaraan.
Dati, maintain-maintain siya ng timbang niya. Ngayon, braso niya lang, yung bigat niya no, yung braso niya lang ngayon. <laughs> Parang kita niya na yung braso niya ngayon eh.
<laughs> Dati nga, pag binuhat niya si Ge, ganun eh. Parang hirap na hirap pa siya. Ngayon, ginaganon eh. Sampay pa siya. <laughs> Ayos, thank you po. Kunet, babay ka na. Shoutout ko muna doon sa mga fans mo. <laughs>
Hanggang sa paglubog ng araw, hanggang paglabas ng buwan, mga kamay mo lamang ang gusto kong mahawakan. Di ko nga alam kung bakit hinahanap-hanap ka. Halos ang buhay ko ay kulang pag nawawala ka. Oh babe, oh girl, nandito lamang ako. Igagala kita kahit ang puso ko'y malabo, bibili.